Weekend ngayon, as usual, dahil tamad ako, magde-day off ako ng 2 days. Aba, 5 days na nga ako nagtrabaho this week. So today, ipapakita ko sa inyo ang presyo ng mga pangunahing bilihin dito sa Moscow. Umpisahan natin sa bigas dahil syempre, rice is life tayong mga Pinoy. Maraming rice variety dito at itong nag-iisa na to ang lagi kong binibili. 67 rubles ang isang kilo. I-divide mo na lang sa 1.8 para makuha ang conversion into peso. Divide ah, hindi times. Masarap yung bigas na yan, malambot at dikit-dikit. Parang jowa mo, dikit ng dikit sa iba. <laughs> Asukal naman ay 61 rubles per kilo. Meron ding tig 99. At syempre, pag may asukal, may kape. Nescafe Classic, 299 rubles. Nescafe Gold, 539. Mayroon ding 3-in-1 sa halagang 134. Kung gusto mo naman ng sosyal na kape in capsule para sa coffee machine, maraming pagpipilian, starting price ng 449 rubles. Kung bet mo naman ang mag-filter or coffee maker, marami ring choices pagdating sa mga ground coffee beans. Itong Italian brand na Illy Coffee ay nagkakahalaga naman ng 1,599 rubles. Ang mahal! At pag may kape, may tinapay. Marami ring freshly baked bread dito sa supermarket na talaga namang abot kaya at hindi ka mabibitin sa laki. Ang mga lokal dito ay bread is life. Yan ang parang kanin nila, kaya marami talagang choices. Ito naman ang paborito ko, 43 rubles lang. Masarap, parang pandesal natin. Yung matigas pero soft at chewy yung loob. Pagdating naman sa mga tsaa ay napakarami ring pagpipilian na may iba't ibang flavor at abot kaya din, pero ang isang to may kamahalan. English breakfast kasi of London, 549 rubles. Eh ang pakla naman yan. Buti pa tong tsaa ng mga marites, medyo mura. At gaganahan ka. Yung tipong pagsikat ng araw, mapapa-forest dream ka. Tapos banana split. Then machichill ka kasi naman ang lakas ng charm ng caramel. Tinalo ang ginger mojito, piña colada, at ready na para sa cosmopolitan party. At pag napagod na ang mga marites, isang higop lang ng tsaa, you will get energy at mabu-boost ang IQ at madedetox ka pa. Grabe talaga ang testy. Pagdating naman sa mga cookies ay abot kaya rin ang presyo. Ang Oreo na 239 rubles. Ang Milka chocolate na paborito ng mga taga Middle East ay 184 rubles naman. Marami ring mga cakes dito na talaga namang sobrang tatamis. Parang yung bagong jowa ng ex mo. <laughs> Ang mura din ng harina dito, 69 rubles for 1 kilo. 129 naman yung mas malaki. Kaya pwedeng pwede kang mag-bake. Ang presyo naman ng asin ay iba-iba, depende sa brand. Ewan ko, bakit 529 yan samantalang 49 rubles lang yung pinakamurang iodized salt. Yung ordinary naman na rough salt ay 17 rubles per kilo. Ay, pare-parehas lang namang maalat yan. Sa cooking oil naman ay iba-iba rin ang presyo depende sa brand. 129 rubles ang sunflower oil. May tig 86 din at 99. Olive oil 149 at 169. Siyempre, Pinoy tayo, hindi mawawala ang instant noodles. Masarap po ang noodles nila at hindi malabsa na lasang plastic or goma. At pag may noodles, may itlog. 190 rubles para sa 10 pieces na white eggs. 139 naman sa brown eggs. Sa dairy products naman ay abot kaya ang mga fresh milk, yogurt, mayonnaise. Sa cheese naman ay masasabi kong medyo may kamahalan din. Mostly kasi ay per 100 grams ang presyuhan nila dito. At mahirap pumili kung ano ba talaga ang masarap na cheese. Kasi naman tayong mga Pinoy ay masaya na sa Eden cheese at Cheese Whiz with pimiento. Punta naman tayo sa presyo ng prutas at gulay. Winter ngayon kaya medyo mahal. Orange mandarin 249 per kilo. Kiwi 129. Peras 219. Dilaw na peras 199. Avocado 649. Apple mango 489. Kaya ang isang piraso ay nagkakahalaga ng 280.27 rubles or 150.70 sa Philippine peso. Pwede na. Para kasing natakam ako sa mangga. Ang melon naman ay 319 rubles. Ang luya na hindi mawawala sa lutong Pinoy ay 799 per kilo. Kamatis naman ay 379 at may 699 rubles. Maraming variety ng kamatis dito na iba-iba ang presyo, depende kasi yan sa laki at lasa. Alam nyo ba mga kainday na dito lang ako nakatikim ng kamatis na sobrang tamis, kaya pala iba-iba ang presyo nila kasi magkakaiba ang lasa. Ang zucchini naman ay 319 per kilo. Masarap siyang ilagay sa tinolang masabaw. Ang cucumber naman ay 279 rubles. Masarap papakin. Parang jowa mo nung bago pa kayo. <laughs> Ang talong naman ay 379 per kilo. Punta naman tayo sa karne na talaga namang madaming pagpipilian. Baboy, manok, baka, rabbit, turkey, halos lahat meron dito. Ang mga innards naman gaya ng chicken liver ay nagkakahalaga ng 183 rubles. Ang gizzard, 159.
Ang frozen chicken ay 249 rubles. Sa fresh chicken naman, depende sa part. Sa baboy naman, ang pork chop 309 per kilo. Yan lang alam kong cuts eh. At yung iba, tingnan nyo na lang ang presyo. Baka kasi mamali ako ng tawag sa mga parts ng karne. Mabas pa ako. Alam nyo naman, kahit 2024 na, marami pa rin mga magagaling. Hay nako. Ayan, lengua, 299 per kilo. Sakto yan para sa mga chismosang kapitbahay. <laughs> Biro lang. Ribs, 549. Laman, 679. Bulalo, 829. Sa seafoods naman, syempre mahal pa rin ang salmon. Meron din silang freshly defrosted na mga isda na walang ulo. Ito na siguro ang masasabi kong mahal at wala masyadong pagpipilian dahil malayo sa dagat ang Moscow. Kaya namimiss ko talaga ang mga sariwang isda. Walang tilapia at bangus dito. Ang mga smoked fish naman nila o tinapa ay mahal din na sobrang alat pero may daing din sila. At dahil galing nga ako ng Saudi Arabia na alam nyo naman na bawal ang alak, dito sa Moscow ay na-enjoy ko talaga. Kasi kahit uminom ka maghapon dito, kahit sa labas, as long as wala kang ginagawang masama ay okay lang. Walang pake mga tao dito sa'yo kahit magpakalasing ka ng todo. Napakaraming choices ng vodka, whiskey, rum, cocktail, name it, they have it. Hindi mo nga alam anong pipiliin mo sa dami. May martini rin, medyo pricey nga lang, kaya mag-incan ka na lang. Ito, isa sa mga paborito ko, ang unang local vodka na natutunan ko ang pangalan, Petoser. 379 rubles, solve ka na, siguradong tulog ka. Ito naman, ayoko na, kasumpa-sumpa ang tama, hindi na ako uulit. Pag gusto mo naman mag-chill lang, eto, relax. Mojito Classic, Margarita, Orange Spritz, Blue Lagoon, Royal Dream. Kasing lasa yan ng Tanduay Ice sa Pinas, kaya gustong gusto ko. Marami ring choices ng beer. Kaso, hindi ako mahilig sa beer kasi naman kumukulo yung tiyan ko dyan at nag-LBM. Hay, tama na nga at baka naboboard na kayo. Pipila na ako sa counter. Konti lang naman ang mga binili ko. Malapit lang kasi ang supermarket sa tinitirhan ko, so pwede naman bumalik uli. Saka isa pa, mabigat din magbitbit, no? Ang hirap kaya maglakad sa labas dahil ang kapal ng snow. At dito nga pala sa Moscow, natutunan ko maging madisiplina in terms sa ating kalikasan. Sobra kasi ang pagmamahal nila sa kanilang environment. Kaya every time na mag-grocery ako ay nagdadala na ako ng eco bag. Mura lang naman ang plastic bag, 3 to 5 pesos each, pero syempre, importante na makabawas tayo sa basura.
Ayan, naka 1,829.34 rubles tayo. Kung i-convert ito into peso ay 1,016 pesos. Hindi ko na naipakita kung ano yung mga binili ko. Basta mura na yan. Sa Pinas kasi konti lang mabibili ng 1,000 pesos. Kaya masasabi kong okay dito sa Moscow. Mura ang mga basic needs. Ito lang ata ang part ng Europe na may mababang cost of living. May mga bagay nga na mas mura pa dito kaysa sa Pinas. O siya, hanggang dito na lang ang vlog for today. And always remember, choose to be happy and be humble.
Inday Uday.